Kumusta mga kasir? Isang panibagong araw na naman yung adventure na gagawin natin ngayon. So samahan nyo ko mga kalodi. Ayan, ayan ang aking princess. So gusto niyo daw mapasama sa vlog. So ayan, um, gagamitin natin si Konats, yung aking bike, kasi meron akong bibisitahin. Yung aking palayan guys, yung nakaraan na nagtanim ako ng palayan. So bibisitahin ko siya. Um, titingnan natin kung ano na bang itsura ng ating palayan sa mahigit uh, two months na nakalipas guys simula nung nagtanim ako ng palay. So ayan na nga, nakabike ako, kasama ko si Konats, yung aking bike. So palabas na ako ng village namin at ayan na nga ako sa may highway guys. So yan, nasa gilid lang ako ng kalsada dahil napakadelikado kapag nasa gitna-gitna ka nung kalsada. So syempre, dahil bike lang yung dala natin, kaya gilid lang, nasa gilid lang tayo palagi. So syempre kailangan rides ride safe lang tayo palagi. So yan, papasok na ako dun sa may papuntang palayan namin. So yun, kung makikita nyo, kasi nga uulan na, kaya medyo minamadali ko na siya kasi yan, makulimlim yung panahon. Meron nga pala akong mga nakasabay na nagbabike guys. So yan, si ate, yan, nagbabike sila kasi gusto daw nila makita yung sunrise. Kaya lang, uh, yun nga, makulimlim. So walang ano, walang araw na palubog. So hapon na yan, mga bandang alas tres na yan, mga three thirty p m na siya ng hapon ako pumunta. Kaya ayan, sa mga oras na yan mga lodi, ano, medyo umaambon na kasi nga ayan, uh, makulimlim yung panahon, medyo umaambon na yan ang mga oras na yan mga lodi. Nung papunta ako sa may palayan namin, no, ayun yung dinadaanan ko guys. So napakasarap magbike. So kapag hindi ko gamit si Kombi, ginagamit ko si Konat. So ayan na nga, umaambon. And guys, ang sarap magbike at syempre papunta ka ng palayan, um, malakas yung hangin dyan mga lodi. So ayan na nga oh guys, so napaka makulimlim kaya medyo minamadali natin makarating dun sa uh, destinasyon natin, yung ating palayan guys. So yun, oh, napakarami talaga yung panahon guys. So ayan sa likod ko guys, pumapatak na yung ulan yan, umaambon na yan. So ayan na, napakaganda talaga ng palayan yan, tumutubo na yung mga nagsitanim yan na palay dyan mga lodi. So ayan na nga, ayan, nakarating na ako dito sa may palayan namin dito sa may sapa. So tatawid ako ng tulay dyan guys kasi papunta yung palayan namin dyan sa tawid, pakatawid ng tulay niyan mga lodi. So ipapark muna natin si Konats. Yan, ipapark muna natin si Konats dito sa may sagingan guys para hindi siya uh, mawala. So dyan talaga ako nagpa-park kapag uh, dala ko si Konats, yung aking bike. So pinapark ko lang dyan para tago siya at um, hindi siya mapakialaman. Pero malapit lang naman yung palayan namin dyan, um, walking distance lang simula dyan sa may uh, sapa. Yan, isang diretsuhan lang naman yan sa may sapa guys. So ayan na nga. Yan, nakarating na ako dito sa may palayan namin. So simula dun sa may sapa. So malapit lang yan, walking distance lang talaga yan.
So napakalapit. Kaya nga dun sa vlog natin guys, kapag nagpapatubig kami, so galing na dun sa may sapa hanggang dito sa may palayan namin. So yan, naghugas muna ako ng paa kasi maputik talaga at medyo madulas dun sa tsinelas. Kapag nakatsinelas ka, so hindi nakalimutan kong iwan yung tsinelas ko, maputik pala. So ayan. So ayan na guys yung ating palayan, yan. Medyo okay naman. Ayan, medyo madamo lang siya. May mga damo siyang tumubo pero hindi naman talaga nawawala yan sa palayan guys na merong damong tumubo kahit um, ah, kahit nilagyan na natin ng chemical para sa mga damo. So ayan na nga yan, namumunga na yung mga palay natin. So kalahating buwan pa, ayan, magkakaroon ng laman yan yung ating palay mga lodi. So yun, napakasarap, napakasaya dahil yung pinaghirapan natin ay bumubunga na talaga. So maraming salamat sa Panginoon sa blessings na binibigay sa atin ng Panginoon guys. So yun no, yung ating palayan guys. So yan, napakaganda. So ayan, maraming salamat sa Panginoon talaga. At um, yan, pawisan na ako dyan guys. So habang um, naglalakad ako, tinitingnan ko yung palayan ko guys. Ayan, meron akong narinig na tugtog. Napahataw tayo sa sayaw dun, yun guys.